Mahigit dalawang libong triathletes mula sa tatlumpu't limang bansa ang nagtipon-tipon para sa iisang hangarin, ang sukatin ang sarili sa pinakamahirap na triathlon dito sa bansa.
Palakasan lang yung field. Challenge for patience mentally and also physically endurance.
Ito ang karera na susubok sa tatag at hangganan ng tao. Ito ang Ironman seventy point three Cebu.
Muli na namang nailagay sa mapa ang Cebu sa pagtitipon-tipon ng pinakamalalakas na triathlete sa buong mundo para may pagtagisan sa Ironman seventy point three Philippines.
The Cobra Energy Drink Ironman seventy point three Philippines is a one point nine kilometer swim in the ocean, a ninety kilometer bike, and a twenty-one point one kilometer run in succession. So you're constantly refueling throughout the whole race. You're not allowed any outside assistance.
Tatlong taon nang pinagharian ng reigning Ironman World Champion na si Pete Jacobs ng bansang Australia ang Ironman seventy point three Philippines. Pero ngayong taon, merong nagtatangkang umagaw sa kanyang trono.
The field just gets stronger and stronger every year. I'm not sure I really like that. I'm Chris down the other end there is gonna be one of my main competitions.
I want to take you out, buddy. That's all. <laughs>
Bukod sa mga banyaga, nagbalik din ang Filipino Ironman Champions para muling patunayan ang kanilang mga sarili.
Ano naman pakiramdam na tinataas mo yung bandera na namin, mga Pinay?
Um, yeah, na, I'm very proud uh, and excited na i-represent yung Philippines. So, sa race na to ngayon, ako lang yung Pilipino sa professional category.
Paano mo hinandaan yung Ironman this year?
Mas, mas pinaghandaan ko siya ngayong taon na to dahil wala, kasi wala pang Pilipino na nag back to back. Kanina nga nagsimba na ako para mahi, ma, hiningil, hiniling ko sa kanya na ma back to back ko.
At hindi lang basta mga champion sa triathlon ang sumali. May nakita rin kami mga bago at pamilyar na mukha mula sa mundo ng showbiz.
It's my first time. Um, I'm gonna to join Ironman, so I'm nervous.
Paano ka nag... Oo nga, <laughs> ramdam ko. Last year kasi, di ba, parang nag-prepare ka pa lang?
Oh, I, I've been preparing for about eight months now, so yung target ko lang is to finish.
P J, bakit ka sumasali sa Ironman?
This is a nice event to just test your limits and gano'n and uh, challenge yourself.
Sumali rin ang international Filipino-American singer na si Apl de Ap ng Black Eyed Peas.
I'm just excited, nervous. I think more excited. So when I get on my bike, I'm gonna go forty point two all the way!
Sinalubong ng ulan ang simula ng karera. Badya ng hirap na daranasin ng mga kalahok. Kayanin kaya ng mga triathletes ang hamon ng Ironman seventy point three Cebu?
Five, four, three, two, one, go!
Ganap na alas sais trenta ng umaga, tumulak ang karera. Dahil sa ulan, lumakas ang mga alon kaya't nahirapan ang karamihan sa one point nine kilometer swim. Pero hindi nagpaanod ang mga Australianong sina Courtney Atkinson at Pete Jacobs na magkasunod umahon sa tubig. Naunahan ni Atkinson sa swim to bike transition ang defending champion na si Jacobs. Si Caroline Steffen ng Switzerland naman ang unang babaeng nakarating sa transition. Sa mga Pinoy, nauna si Dale Anderson Lee ng Manila. Sa ninety kilometer bike, nanatiling leader si Atkinson. Malayo ang lamang niya sa magkatunggaling sina Chris McCormack at Pete Jacobs na head-to-head sa bike race. Maging sa forty-one kilometer run, nanguna pa rin si Courtney Atkinson. Kasunod niya ang defending champion na si Pete Jacobs at ang Australianong si David Dello. Sa oras na three hours, fifty-eight minutes and seven seconds, nasungkit ng two-time Olympian na si Courtney Atkinson ang titulo ng Ironman seventy point three Philippines champion. Napanatili raw niya ang kanyang lamang sa tulong ng mga Cebuano.
Just amazing. Every time I went through, every time my pace dropped on the bike and then we go through town, I thought, oh, here we go again. And, you know, the pace picks up that little bit more, and the I kept my lead, and that had a lot to do with the crowd over in Cebu City. And I looked forward to going through there each time.
Naputol ni Atkinson ang tatlong taong winning streak ni Pete Jacobs na isang minuto lang na nahuli sa two-time Olympian.
I just didn't have any energy at the start of the bike. My legs um, just wouldn't work. So uh, I had to slow down, and uh, I waited for the rest of the guys. And then, you know, about halfway into the bike, I started to feel good. My energy came and I started to push strong. And then I felt really good on the run. So I was pleased I was able to outrun, you know, everyone else and uh, finish in a, in a strong second place.
Si Caroline Steffen ng Switzerland pa rin ang nanguna sa Elite Women's category.
It's way better this year than, than last year. I mean, last year was just absolutely in the run. It was, was so hot last year. So I reckon that's gonna be a reason why the time's been faster this year.
Si Banjo North ng Cagayan de Oro ang unang Pilipino na nakarating sa finish line. At akalain nyo, seventeen years old pa lang siya.
Siyempre, masaya. <laughs> Kasi first time ko, ah, last year, seventh place lang ako. Napakasaya kasi maraming nag-cheer sa iyo sa bike at saka sa run. Kaya sulit yung pinapalabas mo na ano, yung lakas.
Ang mga bagong mukha na nagdomina sa karera, patunay lang sa pahigpit na pahigpit ng kompetisyon sa mundo ng triathlon. Kaya sa susunod na taon, asahan nating lalo pang magiging maaksyon at kapanapanabik ang Ironman seventy point three Cebu.